Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Diday's Vlog. So for today's video ay ang pag-uusapan na naman natin ay hindi na naman ito tungkol sa tindahan. So ang pag-usapan naman natin ay yung tungkol sa aking pregnancy. So sa awa ng Panginoon guys, yung tiyan ko ngayon ay magfa 5 months na this coming sa March 6, mag 20 weeks na po itong aking tiyan. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano na ba siya kalaki. So ito guys, ayan. So hindi siya masyadong malaki yung tiyan ko sa totoo lang. Ayan o. Oh. Hindi siya ganun kalaki. Ano lang siya. Medyo ano lang siya guys. Ito oh. Itago ko siya. Ayan. Ganyan pakalaki ang aking tiyan. Ito na lang, i-fit ko na lang. Ayan. So, eto. So, ganyan pakalaki ang aking tiyan. Ano naman may magtanong na bakit hindi ganun kalaki yung tiyan ko. So, hindi pa kasi ako nagpahilot kasi natatakot po talaga ako guys na kasi yung ate ko kasi nagpahilot siya mga 3 months yung tiyan niya, 3 months to 4 months, nakuha kasi yung baby, nagka-miscarriage kasi siya. Kaya natatakot ako magpahilot kasi sabi naman ng mga OB-GYN, ng doktor na hindi daw safe yung hilot-hilot kasi yung mga manghihilot ay hindi daw nila alam talaga kung ano yung talagang porma or yung pormada sa ating sa loob natin, yung reproductive system natin. Kasi nung nagpa-OB kasi ako noon guys, nung hindi pa ako nabuntis, mga matagal na, mga 2019, sinabi ko kasi nung napahilot kasi ako, sinabi sa akin ng manghihilot na meron daw siyang nakapa, na medyo matigas daw, ganun. So, yun ang nagtutulak sa akin para magpa-ultrasound. Tapos, nung nagpa-ultrasound ako, sinabi ko naman doon sa OB-GYN na nagpahilot ako, ganun ang nangyari, may nakapa daw. Ayun, nagalit yun. Ay, hindi siya nagalit. Pero sinabi niya sa akin na huwag kayong maniniwala dyan sa hilot-hilot kasi hindi alam ng mga maghihilot kung ano yung mga makakapa nila sa loob ng tiyan, sa loob ng puson. Kaya nga, kaya ayokong magpahilot guys, lalo na ngayon na meron ng baby sa tiyan ko kasi natatakot po talaga ako, lalo na may nangyayari doon sa ate ko na nagpahilot siya. Pagkatapos niyang nagpahilot ay dumugo po siya. Dumugo po siya ng dumugo hanggang sa Pagkatapos, pagkakinabukasan nung nagpahilot siya, eh nawala yung baby, na ano siya, nagka-miscarriage siya. Kaya natatakot talaga ako magpahilot. Pero sabi ng iba, kailangan daw magpahilot para daw ma-plaster, para daw ma-plaster yung ano. Pero, ewan ko guys, magpahilot pa talaga ako. Pero gustong gusto ng asawa ko na magpahilot ako. Siguro itatry ko na lang. Kasi yun ang sabi nila, pero nakakatakot po talaga. Ayoko sana talagang magpahilot. So ngayon ang topic natin ay tungkol dito sa aking pagbubuntis. So, nung nagpa-prenatal ako, nung first time na nagpa-prenatal ako noong February 5, eh, akala ko kasi guys na kapag ka mabuntis ka, basta-basta na lang lumaki yung tiyan mo, basta-basta ka na lang magpa-prenatal, hanggang sa hintayin mo na manganak ka. Hindi pala ganun. Kasi sa akin, nung ako na yung tinawag na doon sa napagpa-prenatal ko, meron pong nirequest sa akin yung midwife dito sa aming barangay. Nag-request po siya ng tungkol sa mga test doon sa dugo ko. And alam nyo ba guys, na ngayon pala, sa panahon pala na ngayon, kapag ka mabuntis ka pala ay kailangan mo palang sumailalim sa HIV test. So, kahit na medyo may kamahalan yan yung mga request ng midwife, pero kailangan talaga pala yun. Kasi nga, para malaman nila kung anong type, anong blood type ka, yung sa mga white, mga hemoglobin, basta about talaga guys sa dugo yung tinetest sa akin. Hindi ako walang urinalysis doon, walang ano, kasi hindi na nila ni-request no noong nagpa-prenatal ako, hindi na nila ni-request na magpa ultrasound ako kasi nga guys, dala-dala ko na yung ultrasound ko. Nung first time talaga na nalaman ko na buntis ako, so nagpa-prenatal ako kaagad. So ito naman yung result, diba? So ito yung result na nagpapatunay talaga ito na buntis ako kasi nga naninigurado talaga ako guys. Noong nag-positive ako sa pregnancy test, kinabukasan ay nagpaano talaga ako, nagpa-ultrasound ako, trans vaginal ultrasound, kasi gusto ko makasigurado na may baby ba talaga sa loob ng sac at meron ba siyang heartbeat. And sa awa ng Diyos guys ay ito yung first na ultrasound ko. And kung makikita niyo dito banda sa ano, dito ito, Hindi ko kasi mahawakan. <laughs> So, ito guys, oh. Ito yung sa kanyang heartbeat. So, pinarinig sa akin ng doktor at pinakita niya, in-screenshot na lang niya yung heartbeat ni baby. And ito si baby, hindi ko lang alam kung makikita niyo siya. Ayan oh. So, nung nakita ko na siya, na mayroon na siyang ulo, para siyang ano ng palaka, may ulo, tas may buntot. So, doon na talaga ako, parang naiyak talaga ako nung nakita ko, no, yung ano. So, dito pala sa test, guys, ito. So, sobrang dami po talaga ng nire-request ng midwife. So, ito yung mga nakuha ko na yung resulta. Madami talaga siya, guys, as in, sobrang dami ng hinihinging laboratory test sa akin. At akala ko dati na baka iniisip ng ano, bakit kailangan may HIV. So, hindi ko alam kung bakit merong request or bakit kailangan ng laboratory test ng HIV. So, eto guys, ang result is non-reactive, and ito, hindi ko maintindihan itong mga resulta dito sa iba pang mga lab kasi mga number lang guys eh, mga number number lang. So, ang naintindihan ko lang dito is ito lang sa HIV test kasi walang number number na nakalagay. Ang nakalagay lang dito, non-reactive lang. So, yun lang ang ano. So, kaya nga, sa mga magbubuntis dyan, so baka mabigla kayo. Kasi nga nung ako, nabigla ako na bakit kailangan pang magkaroon ng HIV test na alam, sa pagkakaalam ko, sobrang mahal yun. So, ayun guys. So, nag-search ako doon dito agad-agad sa YouTube na kung ano din ang mga nire-request sa kanila. So, yun pala. Kailangan mo palang sumailalim sa HIV test at sa kahit ano pang mga laboratory test regarding talaga yan sa mga dugo. Kasi siguro, just in case, magkaano-ano ka sa panganganak mo, ay alam na nila kung ano yung sitwasyon mo. Kung mahina ba yung white blood cells mo, mga ganyan. So, ayan lamang muna guys. So, tuloy-tuloy lang po yung aking pagba-vlog dito. Tuloy-tuloy lang po yung aking mga sinishare dito. Kahit ano lang. Basta tungkol ito sa buhay-buhay ko. Kasi ito naman talaga yung gusto ko na isi-share dito yung mga journey ko sa buhay ko bilang isang housewife, bilang isang magiging nanay na, no? So, sana guys, patuloy niyo po akong suportahan and kahit na sa aking tindahan vlogs kasi mas nag-a-update po talaga ako tungkol sa tindahan vlogs kasi marami naman po akong nakikita na nagtindahan vlogs eh nagiging successful naman sila. Yun nga lang sa akin ay medyo kunti lang yung mga viewers ko kasi hindi ako madalas nag-upload ng hindi talaga ako madalas nag-upload kasi tinatamad ako guys, kasi nga ayun, dahil nga siguro buntis ako kaya nakakatamad po talagang kumilos. So ito lang talaga yung tamang araw na nakapag-vlog ako tungkol sa aking pagbubuntis. So sa susunod naman guys ay syempre ibabahagi ko sa inyo yung darating na gender kasi nga magpapa-ultrasound ako ngayong darating na March 5 ay hihingi ako ng request sa midwife na magpa-ultrasound na po ako kasi gusto gusto ko na po talagang makita yung gender ni baby. Kasi excited na po talaga ako guys. Sino bang hindi mai-excited? Kasi 6 years ko po itong hinintay, tas bigla siyang dumating ngayon. Ang pinaka-exciting part na naman ay yung malaman kung ano ang gender ni baby. So, ayun lamang muna guys. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan ninyo itong aking video. And sa mga hindi pa nakasubscribe, ay sana naman po ay mag-subscribe kayo and paki-like and share. Maraming salamat sa panonood. Paalam!